Nakakairita kaya yung mukha mo! Ayoko kaya yung makita araw-araw, sa totoo lang. Naiinis ako sa'yo!
Ma! Ma, ano na namang ginagawa mo kay Annalyn?
Talaga!
Buti nga si Mami na miss ako eh. Eh ako nga, miss na miss kita eh. Dapat tanggapin mong kabit ka. Dahil kami, sa papel, kasal. Ikaw, kinakasama ka lang.
<laughs> Bubo ka!
Huwag mo ako sasagot-sagutin kasi ako yung natural na asawa! Ikaw, kabit ka lang!
Oh, di ba? Tama na!
Naiintindihan mo? Huwag mo ako sasagutin! Marunong kang rumispeto!
O, paano, Han? Maiwan na kita dito, ha? Pagluto mo ng pagkain si Mama, ha?
O, sige, Han.
Tsaka yung mga, ano sa bahay. May dadating nga palang, ano sa kuryente, pakibayaran mo, ha?
Ako nang bahala dun.
Hmm? Sige.
Alam mo yun.
Bye-bye, Han. Bakit na muna bahala dito, ha?
Sige, sige.
Nandito naman lagi si, ano.
Oh, sige, ako na bahala.
Bye-bye.
Okay naman siya.
Ma, anong gusto niyong ulam ngayon?
Anong gusto kong ulam? Tinan mo yung kape ko, walang lasa. At saka, alam mo, itong bahay natin, tinan mo itsura.
Ginagawa ko naman ang lahat na makakaya ko para magustuhan niyo ako, ah.
Nakakairita kaya yung mukha mo! Ayoko kaya yung makita araw-araw, sa totoo lang. Naiinis ako sa'yo!
Ma! Ma, ano na namang ginagawa mo kay Annalyn?
Talaga! Dito, naiinis ako dito. Paalisin mo nga to dito.
Kumalma ka nga, Ma.
Wala akong ginagawa masama sa'yo, ma.
Lagi mo na lang siyang pinag-iinitan, Ma.
Ang gusto ko narito si Pau. Ako ang reyna ng bahay na to. Ha? Mga anak ko lang kayo.
Ma, hayaan mo na. Mabait yan si Annalyn, Ma. Ano ba?
Hindi ko makitang mabait yan.
Lahat ng ginagawa sa'yo ng tao, bakit ba pau ka ng pau? Matagal na silang wala.
Si Pau ang gusto ko. Sinabi ko sa'yo, si Pau. Eto, hindi. Ay, naiinis talaga ako dyan ang kaya kayo. Hmm?
Uy, Annalyn, pasensya ka na.
Ah, siya. Ginagawa ko naman ang lahat para magustuhan ako ni Mama eh. Ano pa bang kulang?
Alam ko naman yon. Hindi mo naman kailangan na gawin pa yung mga ibang bagay na gusto ni Mama lahat. Saka bakit hindi ka nagsusumbong sa kay Kuya?
Tinitiis ko pa rin hanggat kaya ko.
Hindi. Annalyn, kailangan malaman ni Kuya kung anong ginagawa sa'yo ni Mama.
Ayoko ng gulo. Huwag mo nang sabihin.
Annalyn, ako nga anak ako ni Mama pero ayoko nung ginagawa niya sa'yo.
Basta, ibababa mo yung sinasabi mong perfume, ha?
Siyempre, para sa'yo yun eh.
Excited ako doon! Excited ako doon!
Han, may bisita doon, Han.
Oh, Pao, anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa niyan dito, Ma?
Ah, in-invite ko. Namimiss ko na, syempre.
Kapal ng mukha mo eh, no? May pagpunta ka pa dito.
Badir. <laughs> Buti nga si Mami na miss ako eh. Eh ako nga, miss na miss kita eh.
Di kita namimiss.
Talaga ba?
Mga pinaggagawa mo sa akin.
Kasi tuwing gabi, naalala pa rin kita.
Ha? Hindi mo rin eh, no?
Walang yan, Han.
Ako malandi.
Baka nalilimutan mo pa yung mga pinaggagawa mo kalokohan sa akin.
Isang beses lang yun.
Nung tino-tino kong nakipagsama sa'yo bago ginanyan-ganyan mo lang ako.
Matino. Matino din naman ako asawa sa'yo ah.
Matino. Ang landi mo, Pao. Pinagpalit mo ako sa matanda.
Talaga ba? Manloloko ako pero bet pa rin ako ng mama mo. Alam ko naman iniisip mo pa ako eh. Kasi hindi mo ako makalimutan. Dahil mas masarap ako kaysa pangalawa mo.
Kala mo lang yun, Pao.
Han, malilate ka na. Sige na, sige na. Tama na yun.
Pasok na ako. Nakakasira ng araw to.
Bayaran ka, no?
Hindi po, umayos po ako na tao.
Mami, nagugutom po ako.
Oo nga.
Sabihin niyo naman yung katulong mo no magluto.
Hindi talaga naman siya magluluto. Eh, ikaw ba natapos mo na yung labahin doon? Yung sinabi ko sa'yo kanina umaga? Tapos na.
Tapos na po. Opo.
Oo.
Sige na, magluto ka na.
Habang nagpapahinga ka, mamlansya ka, tapos magluto ka na din. Dali-dali na. Eh, itsura ng pagmumukha mo talaga, talaga.
Bilis! Hello, Yaya. Ang tagal naman. Sabi ko, di ba timplahan mo ko ng kape kanina?
Anong yaya sinasabi mo? Ako yung asawa ni Badir.
<laughs> Asawa ka ba? Kasi yung pagkakaalam ko sa papel ako pa rin yung asawa. At ikaw, kabit ka lang.
Alam mo, ba't di mo matanggap na ex ka?
Ako, ex? Ikaw nga eh. Dapat tanggapin mong kabit ka. Dahil kami, sa papel, kasal. Ikaw, kinakasama ka lang. Alam mo yung ginagawa ng mga kinakasama dito? Naglilinis, nagmamap, naglalaba, nagluhugas, nagluluto. Yun yung papel mo, di ba? Kaya huwag kang sasagot-sagot sa akin.
Masyado kang bitter, Pao.
Ako bitter? Ha?
Ay, aray ko pa, nasasaktan ako, aray ko.
Ako bitter? Ha? Yan yung nararapat sa'yo. Dahil sumasagot-sagot ka sa akin eh. Ako yung asawa eh.
Alam mo, ayoko ng gulo.
Ayaw mo ng gulo?
Ayoko ng gulo.
Dito ka! Dito ka nararapat!
Aray, ano ba? Ano ba?
Huwag mo akong hahawakan! Ayoko sa mga taong malalandi! Alam mo, dito ka.
Ano ba, Pao?
Dito!
Nasasaktan ako, aray ko.
Nakikita mo yung pagmumukhang yan? Ha? Hindi ka bagay dito sa pamamahay na to. Dito! Diyan! Diyan sa maduming yan! Diyan ka nararapat! Haliparot ka!
Anyari, bes? <laughs> Yan! Sige! Bubo ko!
Huwag mo akong sasagot-sagutin kasi ako yung natural na asawa! Ikaw, kabit ka lang!
Oh, di ba? Tama na!
Naiintindihan mo? Huwag mo akong sasagutin! Marunong kang rumispeto! Ngayon, sabihin mo sa akin kung sino yung tunay na asawa. Sabihin mo! Ang kapal ng pagmumukha mo, pinagdudut-dutan mo yung sarili mo sa akin, pinagdudut-dutan mo yung sarili mo dito sa pamamahay na to, hindi ka naman legal na asawa!
Sumusobra ka na!
Ikaw ang sumusobra! Dapat lumayas ka dito! Ayoko yung pagmumukha mo dito sa bahay na to. Alam mo ba yon? Ha? Dapat kami lang ni Badir. Wala ka! Kaya ikaw, magbalot-balot ka na at ayaw ko makita ang pagmumukha mo! Pag lumabas ka sa bahay na to, dali mo lahat ng mga dumi mo! Dahil ayaw ko makita kahit yung amag mo! Tumahimik ka! Basura!
Oh, Annalyn, musta ka dito? Bakit ganyan yung itsura mo? Ba't di mo naayos yung sarili mo? Paraan ng nalusyang dito.
Ate, may sasabihin sana ako sa'yo. Pero huwag kang maingay, ate natin lang to.
Ano ba yun? Okay ka lang ba dito?
Hello? Uy, kailan ka dumating?
Kanina lang po.
Oo, oh, okay naman yung kapatid mo. Ewan ko kung nakabuo na sila. Pero tingin ko kasi, ano eh, medyo lagi siyang malungkot o ano na pa nararamdaman mo ba? Pero alam mo, ang galing-galing magluto niya.
Magaling po talaga magluto tong kapatid ko, mami.
Talaga. At saka, ayos naman siya rito sa bahay. Siya ang naglilinis. Mm.
Okay ka lang dito? Sure ka?
Ano ba nararamdaman mo? Baka naman naglilihim na yan, kaya ganyan. Lagi siya matamlay.
Ang bait naman pala ng biyanan mo eh.
Okay na yan dito. Huwag kayong mag-alala.
Han, magandang gabi.
Oh, andyan na pala yung asawa mo.
Ate, kamusta?
Okay lang naman. Oh, musta na kayong dalawa?
Mabuti napapasyal ka dito.
Oo, kinamusta ko lang to.
Okay naman to dito lagi eh. Lagi naman na dito mama ko eh.
Kasi hindi na siya nauwi sa bahay.
Eh, huwag kayo mag-alala te. Okay naman siya dito eh. Saka sabi ko nga sa kanya, huwag na muna magtrabaho para makabuo naman kami ng panganay namin.
Oh, ang bait-bait ng asawa mo. Yung biyenan mo, ang swerte mo. Oh, siya, nagmamadali ako, may lakad pa ako.
Ah, sige.
Alis ka na agad. Dito ka muna kumain, te.
Dito ka naman ng halian.
Ay, may lakad pa po kasi ako, kaya dinalaw ko lang si Annalyn talaga.
Huwag ka mag-alala dito, te. Okay na okay to dito.
Oh, siya, maiwan ko na siya. Kayo nang bala sa kapatid ko, ha?
Sige. Sige.
Sige po, nanay.
Ingat, sige.
Ingat, te, ha.
Sige.
Paano han? Magbibis na din muna ako. Pagod ako sa trabaho, paki-ready mo na lang yung pagkain.
Anong bahala ka?
Salamat.
Pata ka? Kala mo hindi ko nahalata. Gusto mo na magsumbong. Gusto mo na magsumbong sa ate mo. Ano gusto mo, palayasin kita rito?
Hindi.
Oh, pasalamat ka na narinig ko na eh. Kala mo hindi ko halata na gusto mo magsumbong, ha? Magsusumbong ka, no?
Hindi po.
Sa oras na malaman ko na magsusumbong ka, mukha mo lang yung walang natay. Nagigigil talaga ako sa'yo, talaga.
Mami! Nako, sana nag-enjoy ka sa padala ko, ah.
Oo, oo naman. Ha, may bisita tayo.
Uy!
Ay, sino may kasama ka?
Asher! Namiss kita!
Ayos ah, parang walang nangyari ah.
Bakit?
Wala naman talaga.
Ma, yung ginawa niyo kay Annalyn, hindi tama yun.
Ano ba ginagawa namin dyan kay Annalyn?
Huwag na kayo magmaang-maangan.
Ano ba sinumbong mo, Annalyn? Sinabi ko sa'yo, huwag kang dada ng dada, ha? Baka kung ano mga pinagsasasabi mo, ha?
Excuse me lang po. Hindi ako nagsisinungaling.
Excuse me lang po. Ako po pala si Attorney Gail Flores. Andito po ako ngayon at natanggap ko yung video na pinasa ni Asher kanina.
Ano naman yan, Asher?
Ma, wag na kayo magmaang-maangan. Nakuhanan ko ng video lahat ng pinagagawa niyong pananakit kay Annalyn.
Nanay mo ko, kakampihan mo yan?
Ma, kahit nanay kita, mali yung ginagawa mo. At bakit mo kinakampihan tong si Pao?
Hindi niya ako kinakampihan. Nakikita niya lang kung sino yung nararapat.
Yan ang sinasabi ko, walang alam si Kuya sa lahat ng mga pinagagagawa niyong dalawa.
Ewan ko sa'yo, Asher.
So ngayon, mananagot kayo.
Bale, papunta na si Chief dito at nag-file na kami ng warrant of arrest.
Magandang hapon po. Meron po akong dalang warrant of arrest sa inyong dalawa.
Anong warrant pinagsasabi niyo?
Sa presinto na lang kayo magpaliwanag.
Ano? Hindi pwede. Ano ba to, Asher? Ba't mo kami dinadamay?
Chip, dali niyo na yan, Chip.
Hindi!
Magpaliwanag kayo sa presinto.
Hindi! Huwag mo akong hahawakan. Kakasuhan kita!
Ma, panagutan niyo yung ginawa niyo kay Annalyn.
Ewan, ikaw tumigil ka ha? Pao, kumuha ka ng abogado.
Halika kayo, isama
Sumama
Huwag mo akong hahawakan. Kaya ko maglakad!
O, tara.
Sama niyo na yan.
Pao, kumuha ka ng abogado, Pao.
Alright. Sige, mauna na ako.
Asher, maraming maraming salamat talaga, Asher.
Hayaan mo, pagbabayaran na ni Mama sa kanya po yung ginawa nila sa yung pananakit.
Tol, Asher, Han, oh, naiyak ko. Ang dami pulis sa labas.
Kuya, sinaktan ni Mama at Pao si Annalyn.
Ha? Akala ko ba okay na okay kayo ng mama ko? Sinasaktan ka pala?
Hindi lang nagsusumbong yung asawa mo, masyadong mabait yan. Kaya tinulungan ko na si Annalyn. Ako na mismo nagsumbong dun sa abogado na kaibigan ko. Kaya kuya, protektahan mo yung asawa mo. Ang bait-bait kaya ni Annalyn.
Oo nga, Han. Huwag ka mag-alala. Nandito lang ako para sa'yo.
Maraming salamat, Han.
Huh? Mahal na mahal kita.